Ala, na, kainin mo na. Na, kainin mo na. Huwag mo na lagutin. Bitasin mo lang. Hindi nakuha ng lumba pero ano na, lata-lata. Yung tulingan, no. Taga-asa mo, bay? Taga-asa mo? Tacloban, taga-Tacloban mo? Tacloban. Good morning mga ka-vlogger. Panibagong araw, panibagong palangre tayo nito. Huh? Agoy na lang. Namatay pa ang panibago. Panibagong pandar. Nandito na kami mga ka-vlogger sa ano, mga uyit. Lumipat kami kahapon. At doon sa una naming pinamiwasan ng mga payaw, may mga bangka din doon. Tapos kakaunti lang ang buya na yon. Kakaunti lang ang alam namin doon na posisyon. Kaya lumipat kami dito sa mga uyit at marami ito. Pag mahina pa rin dito, lipat kami doon sa G D P. Liwanag na mga ka-vloggers. May lumba kasi. Hello? Makipag-agawan tayo dito sa lumba. La. Tayo na. Delikado ito. Ano? Dolphin. Lumba. Na. Sabitan kaya ng palangre. Na. Tangay ang isa. Tangay.
Pulunin natin to. Delikado. Ah, biwasan tayo dito. Si Paroli, pinulo na. Pinulo na yung ano niya. Yan, ubusin nyo na lang yan. Kainin nyo. Yun, yun. Kainin mo na. Sa'yo na yan. Kung wala sana yan, kain sana ito sa ano. Kitang-kitang, palangre. Marami itong maliliit. Ayun na lang. Ang isda natin, kakaunti pa lang. Nasa mga seventy kilos pa lang siguro. Wala pa tayo malaki. Marami pa kaming zero. Mga taga-Madera, maraming huli. Nasa forty piraso na siguro yung ano namin. Barilis. Mga taga-Mader. Sa series ay madami pa ano, walang huli. Ako, parang Jimboy, parang Robot. Madami pa. Sa Mader mayroon din mga ano, zero. Wala pang huli na iba. Doon kasi sa forty piraso, may isang tao doon na nakahuling apat, tatlo. Grabe pa kalumba. Oh. Wala, di tayo nito makaisda pag bulabog. Di na kasi ako makadayo-dayo mga ka-vloggers, kaya ang G P S ko na ginagamit ay hindi ma-open. Hala, na, kainin mo na. Na, kainin mo na. Huwag mo na lagutin. Bitasin mo lang. Hindi nakuha ng lumba pero ano na, lata-lata. Yung tulingan, no? Parang ginawang ano ito ah. Pwede pa ito pang ulam.
Yung lumba kasi na yan, hindi yan kakain ng ano, ganyan, patay na. Buhay ang ano na yan. Gusto kainin. Sayang ang ating madaling araw. Binulabog tayo ng lumba. Yan talagang kalaban namin sa laot. Lumba. Pag ganitong ano, pangabuhay. Dalawang klase yan mga ka-vloggers. Yang ano na yan, lumba tapos orka. Yung lumba, ma ano yan, may nguso, matulis ang ano, nguso. Yung orka naman, walang nguso yun. Ma- yun ang malalaki. Yun ang kinakatakutan ng mga tuna, barilis. Yung orka. Pero yung lumba, hindi natatakot yan ng barilis. Nasama pa nga dyan ang barilis. Kaso nga lang, ang maliliit dyan, yung mga tulinganin, layas. Natatakot dyan. Pero ang barilis, hindi. Doon lang ang barilis natatakot sa orka. At nangangain talaga yung kahit malaki. Kahit malaking barilis, kaya kainin na yon. Ulo ang natitira. Okra. Sampa na tayo mga ka-vloggers. Di naalis yung lumba. Nagbuhay-buhay kami. Kinakain din ng lumba. Pataw-pataw ako mga buhay na tulinganin. Kinakain din ng lumba. Nagsampahan na nga yung mga kasamahan ko. Hanap naman ng ano, ibang payaw ito. Tatakbo kami nito mamaya. Pagdating ng mga nasa dayo.
Ang sigarilyo. Sigarilyo, kenchek. Yama. Taga ano siguro ito, Tacloban. Taga-asa mo, bay? Taga-asa mo? Tacloban, taga Tacloban mo? Tacloban. Ay, kuha pa. Kuha pa. Kuha sa kuha buti-buti oh. Kalaki. Wala lang palangoy. Malaki ang motherboard nito. Nagtakbo lang talaga siya dito para manghihina si Garillo. Bilis manakbo. Malaki ang ano na yan, motherboard. Nanakbo na kami mga ka-vloggers papunta doon sa ranger ng ano, G D B. Yung inakyat dati natin na ano, ranger na fiber, yung G D B. At doon naman kami manggarote ng maliliit. At nawala si Bandang Barilis sa Panabi. Sana maka ano tayo dyan, makadami tayo ng huli.